O bakit? Sinusumbat mo? Pinilit ba kitang kunin ako dito? Sa malakulungang lugar na to?
Eh, hindi ka kasi naghahanap ng trabaho eh. Lagi ka na dito sa bahay.
Eh sa walang kumukuha tumatanggap sa akin. Anong gagawin ko?
O ano, Romy? Kanino ka na naman nakipag-inuman? Romy naman, parang inaraw-araw mo na lang ata eh.
Huwag mo akong binubungangaan. Bakit pagising ka pa? Matulog ka na nga.
Eh di iniintay ka. Romy, huwag mo namang abusuhin yung sarili mo sa pag-inom ng inom. Alam mo, nag-a-apply-apply ka ng trabaho eh. Paano kung may mangyari dyan sa kalusugan mo?
Eh di uwi ng Pinas. Kaya mas gusto kong mga nasa kaibigan ako eh. Kaysa binubungangaan mo. Tapo mo na yan pare, para sa akin na yan.
Bubunot na ako ha. Ako, ako na.
Sa akin na yan.
Ako na! Tangina.
Hindi mo na pare. Nangangamoy ko na yung panalo ko mga pare.
Ako, pag isang daan na ako dyan.
Itim yan. Ibaba mo na, itim yan pare. Sa akin dapat.
No, no, no.
Romy?
Chachaw ko na yan.
Lalaban.
Chachaw ko na yan.
Romy?
Ibaba mo na yan.
Ganda tayo naman oh.
Romy?
Ay, ah. Pare. Nga pala. Andito na yung asawa ko. Ah, Linda. Si pareng Richie tsaka si pareng Joseph.
Magandang gabi ho. Magandang uh, gabi, mare. Basta.
Mga pare, asawa ko, si Linda. Napakabait.
Oo, oh, okay na. Ano yun?
Oh.
Yung ano mo?
Uy.
Ah, Linda.
Kanina, kanina pa ako bubunot eh.
Magluto ka naman. Gutom na kami.
Hindi, di ba?
Please.
Eh, hindi, si...
Okay.
Oh, sige.
Okay, sino na? Ako na ba?
Hindi, hindi, hindi. Wait.
Isa na lang inaantay ko. Isa na lang. Tapo mo na yan, pare, para sa akin na yan. Sa akin na yan. Nangangamoy ko na yung panalo ko, mga pare.
Pare. Ano? Mauna na ako ha. Sapat na to sa akin.
Hoy, hoy. Sabay na ako sa'yo. Hoy. Okay.
Oh, tara. Pare, sunod ha.
Better luck next time, ha?
Uy.
Patinom na natin yan. Tara.
Tara, panalo.
Tatlong daan tao, panalo ko.
Pwisit. Laki ng talo ko.
Dapat sa akin yun eh. Magkano ba natalo ko?
Ano? Kamustang pagsusugal?
Linda, pwede ba wag muna ah.
Anong wag muna? Sugal? Alak? Ano pa? Baka nang bababae ka na din, Romy.
Putang ina, Linda! Huwag mo akong pilitin gawin yan ah. Gusto mo totohanin ko yan? Huwag mo akong sagarin.
Wow! At ikaw pa talaga nagsabi niyan, Romy. Ako yung sagad na sagad na sa'yo!
Ano? Okay ka lang?
Huwag mo akong hawakan!
Linda?
Okay lang ako.
Linda! Uy, parang Richie, ano patawag? Hello pare, kamusta?
Pare! Kumusta? Tara na dito sa bahay. Barahan tayo ulit, tsaka inom. Baka mamaya-maya, parating na rin si paring Joseph.
Pare naman, inubos niyo ako kahapon eh. Tapos ngayon kayo mag-aaya. Pas muna ako pare, wala akong pera eh.
Ano bang ginagawa ng asawa mong mabait, pare? Kung kailangan mo lang ng pera. Sabihin mo lang na babawi ka kapag magpagtrabaho ka na.
<sighs> Di ko alam pare, pero sige, siya siya. Gagawa akong paraan. Sa akin na to.
Romy? Saan naman kaya nagpunta yung...
Romy, nasaan na yung ipon ko? Eh, nandito sa drawer.
Ginamit ko.
Ano, ginamit mo? Alam mo bang ilang buwan kong pinagtrabahuhan yon?
Napakadamot mo naman. Asawa mo ko, Linda. Kung anong sa'yo, sa akin din.
Sobra ka na, Romy. Akala ko, nung kinuha kita dito sa Dubai, magiging magaan yung buhay ko kasi magkasama na tayo.
O bakit? Sinusumbat mo? Pinilit ba kitang kunin ako dito? Sa malakulungang lugar na to?
Eh, hindi ka kasi naghahanap ng trabaho eh. Lagi ka na dito sa bahay.
Eh, sa walang kumukuha at tumatanggap sa akin. Anong gagawin ko?
Romy naman. Palubog ng palubog yung buhay natin. Imbis na gumaan yung buhay natin dahil nandito ka magkasama tayo. Tingnan mo yung ginagawa mo.
So, pabigat ako? Ganon. Sinasabi mong pabigat ako. Pera lang yun, Linda.
Yung pera lang yon na inipon ko. Pampakimo ko yun, Romy.
Pucha, pampakim. Ano ba sinasabi nito?
<laughs>
Ano?
Romy, may cancer ako.
Chemo? Linda! Patawarin mo ko. Hindi ko alam. Linda! Linda! Pangako. Pangako ko sa'yo. Magbabago ako. Pangako.
Sana nga, Romy. Habang hindi pa huli ang lahat.
Linda!